Good morning mga ka-explorer, madaling araw na. It's five o'clock in the morning. Bibili tayo ng konting gulay guys. Ah. Up!
Ninyo! Ninyo, long time no see, ha? Ano ba?
Namimiss mo na ba ako?
Ay, oo naman.
<laughs> Eh sa ano, Manila, tapos eh, bahay.
Saan ka ba naglalagi? Akala ko nag-asawa ka na, tikin, nagbahay na naman.
Di na kailangan mag-asawa at kang kaya mo na nag-iisa. Naku, papakainin mo, hindi mo kaano-ano.
Puta, ragis ka.
Tama si Kuya.
Mama.
<laughs>
Isang libo, tiga, tiga.
Hindi, five hundred.
Pepe, wala ka na page sa Baguio?
Patata, repolyo, sayote.
Oo. Yan, yan, yan.
Ito na lang po yung carrots. Konti lang. Konti lang bibiling ko.
Ito
This time my love is forever.
Ay, magkano ang tingin sa upo? Magkano sa piraso lang?
Magkano ba ito?
Ah, Josie, ikaw pala eh, dito namimili.
Ah. Eh. Dito nangungutang, hindi namimili, nangungutang.
Anong utang? Ayos lang yun. Sa negosyo eh, talagang ganyan.
Bayaran mo muna kaya.
Kuha lang ako ng ano.
<clears throat> Aha. Sayote, repolyo.
Yung nagpatabi kay nanay kahapon yung apat ko.
Ayo, yun ang repolyo.
Nakakakuha ng picture
Ala yata ang pe. May pechay Baguio po kayo? Yung ginagawang kimchi? Yun lang.
Sayang, hindi na ako nakaabot.
Paano tayo makakatikim ng kimchi niyan? Wala na nga ang asawa. Oh.
Kaya daw, mapadala. Hindi na sana. Ah, wait lang.
Saan po yung patatas niya?
Ito
Ah, yun pala.
Oo, oh, bukas mamaya na lang ako bumibili.
Twenty.
Eh, magkano ulit po
One twenty.
Oo, oh, ano to? Kwenta lang, halaga sa kwenta.
Patatas.
Hindi na.
Eh, andun sa labas sa tindahan din.
Repolyo, sayote, carrot, bell pepper.
Kasi isa ni Edna.
Ito ang bell pepper.
Hindi, mamaya na nire-record ko.
Ay, ano pang ito?
This time I love is forever.
Ah, paid na si Edna kahapon.
Hindi ko alam.
Listen to
Bakit ba hindi mo naman
uh-huh.
May order ba si Ate Jackie? Wala. Ano
Bell pepper, luya.
May bagoong siyang order.
<coughs>
Dati Jackie walang pizza.
Ay, na. Si Ate Jackie yung tanghali namin kami sa pareho.
Yung ano, Jackie Crossing. Ah, pag meron daw.
Ay, si Edna bayad na kahapon.
Oh, ay nanay po, ma'am. Halaga magkano po? Halaga magkano, ma'am?
<clears throat> Bawang sibuyas.
Ilan, ilan po? Ilang kinsay, ma'am? Ay, ma'am, ala na po. Ano lang, ma'am? One fourth na lang po. Wa one fourth po.
Ayun, sibuyas.
Hello po. Hello po.
Kali broccoli.
Yung broccoli, meron pa.
Broccoli.
Ano? ninety.
Kailangan ko yung broccoli.
Babae ka.
Broccoli is healthy. Op.
Ay, sige, pagtabi mo dahil.
Ah, talon.
Ano ba in-order niya? Maalat?
Saan sa repolyo?
Hello po. Meron ma'am, wa one fourth eh. Ilan po?
Aba.
Ay,
Ay,
wala na pong karot pati lang.
May pechay Baguio pa, ne?
Wala na pong karot. Ay, repolyo pa, may limang kilo pa ba yung repolyo?
Kenji.
Ah. Ah, ito pala ang kalamansi.
Yung kay Jin, pinapadala rin ba yun? Hindi na.
Kalamansi maasim.
Yung kay Jin.
Baka kunin yun.
Ano ko, anda rin eh. Ginilit ko lang.
Ito parang masariwa rin kabila na rin.
Pasensya na na. Okay. Isang kilo may kailangan eh.
Kalamansi.
Kalamansing maasim.
Eh, ilan dalo inabot?
Wala na. four point four five.
Yun.
Apat at ako na rin eh. Sama mo yung ano, kinsay.
Talong. Oh, tayo talong. Ayun, talong. Talong na masarap.
Tatlong piraso.
Oo, ano, trenta sila.
This time my love is
Magkano bigay ni Marivic? Dito ko na rin lagay yung kailangan.
Nilagay ko dyan ah. Ano, Darlon?
forever.
Dito ko na ilagay.
Oh, lagyan mo pangalan.
Sino?
Thomas Bella.
Tatlong piraso.
This time
Nakuha ba silang gulay kahapon?
Wala, si Lori lang. Tatlong daan sitaw lang.
Aha, may mga kaibigan tayo sa talong ah. But healthy pag may ganito.
Ito, mere.
Healthy ang ganitong talong. Hindi masyadong chemical. Oh, nalaglag na.
Ah, sandali ah. May kamatis pa pala ini.
Ah. May kangkong po ba kayo?
Ha?
Kangkong?
Wala na po.
Ah, wala na. Ah, pwede nang umpisahan ang ano.
Ano po?
Aha. Lagay nyo na lang po ng kung magkano yung presyo. Presyo lang sa isang kilo. Para malaman ko paano ibebenta.
Apo, sige. Kung ilan po ba abutin nito?
Apo, basta't yung sa kilo lang kung magkano.
Apo.
Kami nang bahala, alam na namin yun.
Hindi ko po yung puhunan.
Para alam namin kung paano ibenta. Yoy, ito yung puhunan. Okay. Ah. Po ba? Walang pechay Baguio eh.
Jimmy Boy! Sampung tokwa.
Pechay Baguio.
Sampung piraso.
<clears throat>
Magkano yan?
Buhol ko na. Para hindi magkatapon-tapon.
Plastic po na.
Aho. <clears throat>
Niya, thirty-four na.
thirty-four.
Ano magkano sa'yo?
Ayan lang.
Meron na si Jenna.
Ano, singit ko?
Ne, yung gulay mo rin daw.
Sa magsa kaya nilagay ni Kuya Boy? Tingnan mo yung pangalan din. fifty-three, Kuya.
Sprout. Ito pala ang ano.
Pero silabas namin.
Ay, meron po kayong munggo.
Meron po dito ko.
Magkano tita ang kilo ng munggo?
Tandaan ko.
Pahingi pong isang kilo.
Wala eh.
Pabili pala.
Ha? Wala na rin.
Sampung piso. Kasya na doon sa
Opo. Uy, yung may kain, medyo mo nga ito. Kain. Patakbo lang ako.
Pero may nagtatrabaho dito sa Ayun pa ba?
Ano pa po?
Meron. Tatlong kilo sana eh, na puro one fourth.
Munggo po ito, isang kilo. Thank you po.
Sa ilan po yung munggo?
Isang kilo po ito.
Hindi, wala pa. Pambukas pa.
Ay, magkano daw nung ano, sili?
Okay lang puro coins ang babayad ko?
Okay, sige. Thank you.
Wala ka nang bibili?
Kano sila? One. one forty-nine.
Ah.
Apat na guhit po ito. Kasi tagal po ganito, ala ko galing po.
Ano pa ba?
Ang ganun ng payday ngayon.
eight seventy-eight.
Ha?
eight seventy-eight.
eight seventy.
eight seventy na din.
two, four, six, nine hundred po ito. Okay. Ah.
Ayan na. Tatlong
Okay, ilang items? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven items.
ten, twenty, thirty.
Thank you po.
Ah. Piyotan, muntik na. Ah. <coughs> Tapos na tayong mamili mga ka-explorer. Ah. Konti lang pinamili ko at eh, mahirap yung na, nabubulo ka ng gulay eh. Pagka hindi nauubos kami kumakain. Tsaka mahina naman sa amin ang mga gulay-gulay kasi eh, may naglalako. So dagdag lang sa aming mga dagdag lang ng konti sa aming sari-sari store yung gulay. Okay, let's go. Ang lamig dito, guys. Kala mo magde-December. Andito na naman tayo sa my favorite uh, place. This is my favorite place. Ah, lagi ako humihinto rito para magmuni-muni. Magmuni-muni. Hmm. Nakaka-relax naman da kasi dito eh. Nakakatanggal stress ng mata. Pagka na-stress sa mata mo, tumingin ka sa malayo kagaya nito. Nakaka-relax yan ng mga stress na mata. Okay, let's go. Tara na.